Magandang hapon mga kaboks. Magandang hapon po sa lahat. Kakarating ko lang pala. Ngayong araw is Monday. At isang linggo na po kami rito sa bukid mga kaboks, dito sa bundok. At kaninang umaga lang ako nakababa. Tapos eto, balik na naman pagdating ng hapon. Grabe, nakakapagod. Basang-basa pa sa pawis mga kaboks. Kakarating ko lang dito sa ilog. Galing ho ako sa taas. At galing ho ako ng bayan kasi bili ako ng bigas. Ito yung dala ko. Hindi ko na hininto mga kaboks kasi ako lang mag-isa at anong oras na? Alas 4:13 ng hapon. Galing ako sa taas. Alas 3:30. Meron akong 40 minutes mahigit sa paglalakad. At ayun pala dala ko. 15 kilos na bigas. Tapos 10 sardinas. Siyempre hindi mawawala ang Mickey. Tapos kape, tanglad. Ito naman, 3 kilo ng isda. Tsaka dyan naman sa backpack ko, 1 kilong talong, tinapay, flashlight, at yun lang. Ito, 15 kilos na bigas, mabigat-bigat mga kaboks. Tapos tatawid kasi tayo dito sa ilog. Yung pa ako, napakadungis. Kailangan ko pong magpahingi na nga hindi bababa sa 30 minutes bago tayo tatawid kasi yung nilakad ko mahigit 1 kilometro at may dala-dala ko na hindi bababa rin sa mga 17 kilos. Kaya kailangan natin magpahinga. Kailangan magpahinga para hindi ako mapasma sa paa. Tapos diretso tayo dun sa pinakabundok. Dun sa lupa ho ng mama ko. Andun si Liam, andun si Chen, andun si mama ko. So, ayan. Maya maya makapahinga tayo mga kaboks. Diretso tayo dun saan. At pagpasensya nyo na rin po pala mga kaboks. Ganito ho ang buhay ni Alvin the Box sa ngayon. Hindi ho ako makapag ano sa aking pagbablog. Kumbaga Pabalik-balik kami rito sa bundok tapos wala po kasing signal. Kaya saka lang ako nakapag-upload kanina, nag-upload ako. Araw kasi ng Monday ngayon, kapag-upload ako ng tatlong video, eh, kahit pa paano meron ako i-upload. Pero hindi ho madalas, gawa ho ng walang signal. At ayun. Wala ho din kasi kaming, maubos ho yung battery ng aming cellphone kaya hindi kami makapag-vlog. At ayan, alas 4 na mahigit. So kakarating tayo siguro doon mga mag alas 6, alas 5, alas 4 siguro habulin natin ng mga alas 5 kaso magpapahinga pa ako pala ng 30 minutes siguro, mga alas 6 nandun na tayo. So pahinga lang ako ng 30 minutes mga kaboks. Kasi yung ilog, mababasa yung paa natin. Ayan, ako lang po kasi mag-isa. Kaya sipag-sipag lang. Ganito ho ang ilog sa amin ngayon. Mababaw pero hindi ang tawag dito? Hindi ho clear ba? Kumbaga may kunting kulay dumi pa. Ang tawag dyan? Hindi malinaw. Pero hanggang tuhod lang ho yan. Ano na kasi, ilang buwan na rin kasing mahigit isang buwan na walang ulan. Kaya walang baha. So, doon pala ako galing kanina, doon sa bandang taas talaga. Ganito ang palibot dito. Isipin niyo po ang kalibil nun dito sa kabilang bundok. Nilakad ko. Tapos walang pahinga. Kasi kailangan mahirap kasi pag mga kaboks. Pag pahinto ng pahinto, lalo tayong hihingalin. Kaya habang kaya natin tiisin kung saan tayo pwede magpahinga. Kaya sinasagad ko na dahil dito na lang ako magpapahinga sa tabing ilog. Dahil di ko pwedeng tawirin diretso kasi yung mapapasma yung paa ko. Kaya pahinga muna ako ng 30 minutes. Nandun pa si Haring Araw. Alas 4:19 na ho ng hapon. Sarap pakinggan ng ilog. Let's go mga kaboks, tawid na tayo.
Yeah. Gusto ko lang po nga ipakita sa inyo mga kaboks kung paano ko dinala yung ang aking mga dala lahat. So bali ganito, yung bigas na dala ko ay nasa ulo, eh pwede na pong hindi hawakan kasi sanay naman na tayo sa ano, pagbubuhat ng mga ganito. Kasi dito ako lumaki, kumbaga sanay ako sa mga ganitong pamumuhay. Wait lang. Oh, ayan pala. Hanggang tuhod lang ho ang tubig ngayon kasi walang baha. Pero pag bumaha to rito, hindi to matatawid. Yan. Kinabukasan, pag mubaha, hanggang bewang. So ngayon lang ho medyo maano talaga, mababaw kasi mahigit isang buwan na nga walang ulan. Saka siyempre may baston tayo. Ito pala yung 3 kilong isda na dadala ko. Yun oh. May aso na sumalubong sa akin. Kala mo kakilala. Ay nako. Ganito talaga ang buhay. Pagpasensya nyo na po kami mga kaboks. At ako po ay lubos pa rin na nagpapasalamat sa inyo kasi kahit ganito ang buhay namin, eh andyan pa rin po kayo na nagmamahal at nagsusuporta ho sa amin. So maya maya papasok tayo sa ano, sa kuweba. Yung dinaanan na, dadaanan natin. Kasi malayo-layo pa tayo mga kaboks. At sa entrance siguro ng kuweba, papahinga siguro tayo. Kasi malayo-layo din yun. So, cut ko muna.